Ayan guys. Halo na natin yan. Wala na yung ano, puti. Yung pampabula. Pampabula pero ba't ganito lang, no? <laughs> Ay, hindi, pampalinis pala yung kulay puting bubo. Wala na pala. Ayan. Ang sunod naman natin ay yung ano, pantanggal sebo. Pantanggal sebo. Wait lang. At ang hirap niyang buksan. Ayan. Pantanggal sebo. Hmm, haluin lang ulit natin yan. Hanggang mag-mix lahat. Ayan. Nakakangalay sa kilikili maghalo, no? Ayan. Pantanggal sebo. Ayan. Pag nag-mix na yan, ay, ito naman, pampa, pampatatag. Pampatatag. Hmm. Nag-mix na ba? Ayan na siya. Ito naman sunod natin. Ayan. Mix lang ulit. Hanggang mag-combine. Ayan. Halo-halo. Next ay yung pangkulay. Lemon, lemon ata ito. Wait lang. Ang hirap buksan yun. Hmm. Ang bango. Parang ang sarap inumin. <laughs> Inumin talaga, no? Ayan. Ayan. Kulay ng ating dishwashing liquid. Ayan. Okay. <clears throat> Hmm, halu-haluin. Halu-haluin hanggang mag-combine. At ang last niyan ay yung pampalapot. Hmm, halo, halo, halo.
Hmm. Pwede na yan. Combine, combine. Ganun din naman yan. Wait lang ah. Sayang to oh. Hmm. Sunod ay ang pampalapot. Yung dahan-dahan natin ibubuhos para ay. Yan. Yan. Ay, sorry. Sorry naman, Inday. Ay, sorry naman. Yan. Ayan. Ito ang pampalapot. Ayan. Dahan-dahan lang natin siyang ibabagsak. Para bang dahan-dahan. Then, mabagal na halo. Hmm. Hmm. Dahan-dahan lang daw. Dahan-dahan. May pa-slow motion pa. Ano, teka, ang dulas ng kamay ko. Ay! <laughs> Wait lang. Ayan. Nanungkit pa ako ng sandok. Nahulog eh. Meron kasi mahabang sandok kasi nakakangalay yun ang gamitin. Ito kami lang naman ang gagamit. Dahan-dahan. Manungkit. Hanggang sa lumapot ang sabaw. Ang galing, oh, parang nalapot na nga siya, oh. Unti-unti nalapot, oh. Ay, siya. Ang galing. It's magic. <laughs> It's magic. Ang galing. Ang galing. Nice. Very good. Very nice. Um, pero ang bango niya, ang sarap inumin. Parang ano, lemonade ba? Yung basta, masarap. Dahan-dahan lang daw, pero binigla ko. Ito nga. Yan, pwede na yan.
Ngayon, nandito na tayo sa part ng haluan. Teka lang ha. Nangangalay ako. <laughs> Hmm. Hmm. Ang galing siya. Hmm. Wow! Ang bango. Hmm, ang bango. Bili na, bili na, suki! Yung pinunta namin sa court, yung sa U N student, ganito yung inano nila, yung, yung sinuggest nila, yung sa dishwashing, paggawa ng dishwashing. Sabi ko, ako nagawa talaga niya ang panggamit namin. Hmm. Galing, nice, ang ganda, very good. Affordable pa, mura. one hundred fifty lang yung bili ko niyan. Katulad ng isang D I Y. one hundred fifty yun, pero hanggang dito lang ang tubig. Basta ang konti, ten to eleven liters lang yun eh. Ito, seventeen to eighteen. Wow. Swak na swak. Ang laking tipid. Mahilig ako manood ng mga live sa F B. Yung mga ganun nga, yung mga unclaimed na parcel na binibenta in-online, in-online. Yung tinatarget ko sa ganyan, yung ano, yung, ano, nasakit ng bato ko. Kakatakot ngayon, may mga namatay din sa amin, mga ano, ayun, naputulan ba ng ugat, katakot, parang lola ko. Ayan, balik ulit tayo sa pinag-usapan natin. <laughs> Mahilig ako manood sa F B Live. Ang hinahunting ko, yung mga test strip. Test strip sa katulad ng pangkuha ko ng blood sugar sa nanay ko, mura ko nabibili doon. At least hindi na ako order sa Lazada. Mura pa, may kasama pang ano, yung glucometer para pag naluma yung nasira yung meter ng nanay ko, may pamalit ako. Araw ba, araw-araw ba naman ginagamit, umaga at hapon. Saan ka pa? Yan yung mga hilig kong bilhin sa online, yung mga nagagamit talaga. Hindi yung kung anik-anik lang na ano. Mahilig ako sa online, pero ang hilig ko ay yung po sa anak ko, pag may nagustuhan ako sa anak ko, yan, binibili ko. For my daughter, mukbang girl. Nakakangalay kasi malapot na siya. Pagka-mix niya yan, bababad natin siya ng twenty-four hours. So, anong oras na ngayon? Past nine na, di ba? So, bukas ko siya, ibabattle pa. Ang ending, pang Monday ko siyang premiere. Ah, di ba? May pang-premiere ng Lolay. Hmm, ganda. Hmm.
Ayan guys. Ay, ano ko munang, hintayin ko muna siya na maisalin ko sa bottle ha. Wait, wait lang tayo until twenty-four hours. Waiting.